Bugtong or logic? Bahay ni Kaka. Hindi matanaw. Hindi pa rin matanaw.
Bahay ni.
Bahay ni Kaka, hindi matanaw.
Ilong. Ilong ba?
Ano ito? Ano sabi mo?
Ilong.
Ilong?
Oh, di ko matanaw. Bahay ni Kaka.
Bahay ni Kaka, hindi matanaw.
Bumabukaka. Wait mo.
<laughs>
Tanawin mo, kung matanaw mo, kahit ano buklatin mo. Meron ko sa itlog.
Ano sabi mo, puwet? <laughs>
Puwet. Hindi mo matanaw, may nakabara eh. <laughs>
Putang ina, sasali kita. Gago ka.
Paano tatanong ko tayo may nakabarang tae?
Ito si Bay, puro kalokohan ang sagot nito eh.
Dapat pala nakakain.
<laughs> Kanina, buko. Buko lang abutin mo. <laughs>
Bahay ni Kaka.
Ano?
Ilong ba?
Sirit na hindi. Hindi. Wrong, wrong, wrong. Ano sabi ko kay Morris?
Pagong.
<laughs> Pagong. <laughs> O, sirit na. Yung sagot, oh. Noo.
Ayun na, nasabi na, uli ko yung nabanggit eh.
Noo. Noo.